Ronnie.
Oh.
See what you see? Ah, may dala kaming kudkuran pero napakalupit. Ayan oh, pakahaba ng upuan. <laughs> Yan mga ka-ranger oh, ayan, luto na yung ginataang palaka natin. Tsaka ayan oh. Ayan oh, ah, tubil, tubil.
Limbungan ko na ba?
Ayan.
Diri na ako ibutang sili. Wala na dayon.
Wa.
Huwag sa karon pan makatag na tambag. Inya tang gipon.
Ayan na. Ako na, alam pa mag-record. Baas iro eh. Hey, what's up mga ka-ranger? Ayan, welcome back sa ating munting channel. Ayan. Sa video na to ay mangingilaw tayo ng palaka. Palakang bukid tayo mga ka-ranger. Ayan. Ayan oh. Ayan. Kala mo ah. Pero naro no, na. Na.
Oh.
Kana. Na. Kana ang spot kana. Ah, easy, easy. Oh, paa lang yung oy.
Oh. <laughs> Uy.
Naroon, oy. Kang makawala, boy. Ah, galing, oy.
Masya mo lokso? Ah.
Wala kang kawala kay Ranger Ronnie. Ranger Ronnie na yan. Ayan. Yan, yung mga ka-ranger, no. Yan, ah. Huli tayo ng palaka. So, kanina pa kami nang huli ni Ranger Ronnie. Kaso, hindi kami nakapag-video ba? Kasi, ano mga ka-ranger, paspasan. Kasi may kompetensya. At, ano, nahihiya akong mag-vlog ba na may mga nanulo, nangilaw din ng palakang bukid. So, dito na lang. Kita.
Ana raw.
<laughs>
<laughs> Pag na mulokso mo na na.
Yon. Ito yung, ano, pag mga ganito, hindi pa na traktor, yan. Ganyan mga ka-ranger, diskarte. Kung mas maganda, ano, may patpat ba? Para ano sila, mabulabog, ganyan. Ganyan din mga ka-ranger, oh, patpat. So, si Ranger Ronnie may huli na din. Ranger Ronnie, ayan. Yan, yung huli ni Ranger Ronnie. Mas marami yung sa kanya at saka malalaki. So, yung akin ay malalaki mga ka-ranger. Pero, konti lang, mas marami yung Ranger Ronnie.
So yan mga ka-ranger, no, abangan niyo bukas. Bukas na. Kasi ngayong gabi, kung lulutuin namin ngayong gabi, ano na, kapoy na ba? <laughs> Wala nang lakas mga ka-ranger. So bukas na lang para mas maganda, maliwanag ba no? Mas kita ninyo. So yan, panoorin nyo na lang mga ka-ranger kung anong putahe namin bukas, no? Pauwi na kami. Gilid na kami ng kalsada, oh. So yun lang, salamat. Kita kits hanggang sa dulo. Hey, what's up mga ka-ranger? Ayan, welcome back sa ating munting channel. Ayan, ito na yung lutuan natin, oh. Huli namin kagabi. Ayan. So yan, tignan ninyo yung discarding ranger, oh. Ranger Ron, eh.
See? Ah.
See what you see? May dala kaming kudkuran pero napakalupit. Ayan, oh, pakahaba ng upuan. <laughs> Ayan, pinapakitaan tayo ni Ranger Ronnie paano mamuhay sa gubat, bundok. Ayan, oh. Nagdala siya ng kudkuran. Tapos tamang tali lang ng ano, interior, gulong. So ganun pala. So gusto ko sana yung ano nasa ba, nakudkod na nanyog.
Wala may lubi sa to.
Kaso lang walang bunga yung tanim na ano sa kapitbahay. <laughs> Joke lang mga ranger. So wala kaming niyog ba? Okay lang sana manyog tapos na pinapakudkod para madali na lang. So ayan. Dala na si Ranger Ronnie ng kudkuran para yan mapakita siguro sa inyo ba, ma-share. Ayan o, ganyan lang pala.
Ito na lang dala-dala kong din eh. Sunod lang ni sa nimo.
Wala na kay kaguran eh.
Di mo gamit dito.
<laughs>
Goal lang kaguran ba ya?
Oh. Pwede lang good nun.
Oh?
Oh, di ba mga ranger?
Ba't sana? Uy, tag sabaw.
So yung so, ganun lang pala mga ka-ranger. Magdala ka lang ng yon, yung kudkuran tapos may guma. So wala na palang problema sa ano upuan. Hanap ka na lang ng anong pwedeng maitali yung ano ba, kudkuran. So ganun. So ayan. So sa Palakang Bukid, ito yung huli namin. Yan. Madami na ito mga ka-ranger, oh. Yan.
Yung putahe natin ngayon ay yan, no? Kita naman may ayan, may kinukudkod na. Tapos palaka. So, ginataang palaka. Ginataang palaka tayo ngayon mga ka-ranger. At syempre, hindi mawawala ang
Ikaw na tira niya.
O, yan. Mawawala ang Coca-Cola natin dyan mga ka-ranger. Tapos may dala kaming yelo. Ayan. Kumpleto kami sa gamit pero kulang kami sa viewers. <laughs> Joke lang. Basta andyan kayo mga ka-ranger, mga solid supporter ni Rain Steward sa amin. Ayan. Masaya na kami, may mga isa, dalawa, tatlo na nagko-comment sa aming comment section sa bawat upload namin. Ayan, mega love shout out sa aming subscriber mula noon hanggang ngayon. Ayan, lalo na sa aking mga kapamilya. Ayan. Mega love shout out sa inyo. Ingat tayo mga ka-ranger. <laughs> Ayan. So ngayon ay mag-ano din pala ako, magsaing. Saing tayo.
Oh, okay.
Kalimutan ko ah. Saing tayo.
A few moments later.
So ayan mga ka-ranger, oh, tinanggal na ni ka-ranger eh.
Tapos.
Tapos na. Oh.
Oo.
See? Oh, tapos na yan. Kalimutan ko tuloy magsaing ba? Saing tayo. Yan. Meron tayong kaldero. Siyempre.
Imong lubi di gid mabaho kay presko piminti imong paan god.
Tapos rice. Hindi na. Yan. Food trip na naman tayo mga ka-ranger. Diba? Tapos. Yan. Siyempre may dala tayong kawali, no? Mawawala ang kawali. Yan. Para malaki. Ay nako. Ang imong kutsara. Yan. Tapos ito. Yan oh. Ito talaga mga ka-ranger oh. Malaking bagay ito sa amin mga ka-ranger kapag nagluto-lutuan tayo. Kasi dati talagang hirap kami sa pagluto. Alam mga ka-ranger, lalo na pag mahangin. Ay nako. Matagal ka bago ka makakain, kaluto. Ngayon ay meron na kami. Yan, madali na lang.
Diba? So, dito na. Dito na tayo, dito na lang. Ayan. Tapos, ayan, ano lang, ay. Parang kunti lang yung kanin natin ba, bigas ba?
Ano na yan?
Hindi ko natandya. Ayan, may dala tayong tubig ha. Okay. Nasa gilid pala kami ng highway mga ka-ranger. Okay.
A few moments later.
Eh, ayan mga ka-ranger ah. Okay. Ayan oh. Sarap nito. Ginataan. Tapos, with sili yan mga ka-ranger. Ayan oh. Ayan. So, bago natin ginataan, pinakuluan pala namin mga ka-ranger. Pinakuluan ko ba? Ayan. So, ganito pala yung itsura, no? Pag hindi naka ligpit yung mga paa ba? Tuwid na tuwid. Saka madaling ano sila magkahiwalay ba? Ayan, si Karinjeroni ay nangisda pa. Ayan, nasa gilid pala tayo irrigation canal. Ayan, irrigation. Ayan, oh, irrigation.
Yan. Yan mga ka-ranger, oh. Sumasayaw yung dahon sa hampas ng hangin. Yan. At nasa ano din pala tayo, gilid ng highway. Ayan. Kalsada. Si Ranger Ronnie ay nandun. Saka nasa ano din tayo. Nasa gilid din tayo ng swimming pool. Ayan mga ka-ranger. Ayan, swimming pool yan. Diyan banda. Yan, katira si Ranger Ronnie. Baka tira-tira lang, walang huli-huli. Klaro kayo, nahuli. Nahuli?
Wala na lutaw, lutaw.
Ano?
Samba-samba ra gini ba? Bah, pati lang karon pang dako. Uy, balik sa dito. Kan dako ka. Ah, balik ko siya. Oh, pagkabantang kayo. Ingat. Buat, asa lakaw ah.
Yan, may malaki daw. Kuwang ra nagkaon.
Yahak mo paano tulo ka buok upat.
Maganda pa naman kasi, ano ba? Hindi mainit. Ano, may puno talaga ng mga kahoy. Paniguradong makakaputok talaga. Bawal kasi ma-expose yung laruan natin. Kulang magtugkuan ron. Tangad.
Ha?
Huwag tangad.
Tangad? No, pa.
Agad to no, nalobi no.
Pa, tangad. Tabang kalsada.
Tangad.
Og matambaka no para sa isa wala pa makaandam og sud-anon.
Tabang kalsada to.
Dili na oy.
Tangad na ang tungod na ng bata na kana labay niya. Ana do ka punuan tangad na. Para lamig ba?
Na, kaon na to ta.
Dagang.
Yan mga ka-ranger, oh. Ayan, luto na yung ginataang palaka natin. Tsaka, ayan oh. Yan. Talagang pinunti ko lang yung ano, yung tubig ba sa pag ano ng gata, ha?
Kaong na nimo?
Oo, tawag na.
Kaong na nimo?
Ikaw ko na.
Baligya na to ni.
Yan mga ka-ranger, oh. Dito na naman kami. Ayan. Ayan.
Okay.
Di na nato ikuan, iyabo.
Ay, iya mo.
Init mo ito. Dili dapit.
Ay, atong cook.
Ayun na nang kok.
Indot ibutang da sa kalha.
Ang kok.
Oh, diri ibutang ni guro.
Ang.
Ang kani. Or
Siyar sa tong kuan ang kok.
kani, hindi man na maigo. Sa ato man kabua katora kay dako-dako sa ato man cook baso.
Oh, diri butang natin sa tong.
Ha? Kana ba baki ba?
Ala man kay kok di butang ay. Di.
Diri sa kalha ba?
Ayo, di na sa tong kalha.
Ha? Ah, diri lang no. Oh, pwede ra day.
Madiri sa tong kuan.
Oh.
Yan.
Aan. Kata ni kutsilyo.
Siapa? Na.
Ang kanira. Ah, mas mayog daghan na kay mahilis. Yan. Uy, yan oh. Yan oh. Okay. Baka na. Baka na yan, oy.
Bahin na pud sa kanon na ni kay.
Oy, bahit na diha kay basta manglimbong ra ba kay mo kung limbungan ha. Yan.
Gamay ra akong kanon karon mga daghan ra siguro. Ta ta.
Ay.
Gasi kamay kay kinamutin.
Okay, boy. First bite. Ayoy, sige nang linimbong oh. Gidaghan niya ang iya ba?
Ako lang gipalbo.
Iya, gamay ra ako oh. Iya rang gikatag-katag para ingno daghan.
Amo tong isa. Hindi. Ginamos.
Ginamos. Yan. Ginamos.
Ay, hurot na gyud ang itong ginamos. Na.
Ah. Coke be. Ato sang tulakan og coke be kay para hamnoy ra pag kuan ba? Tulon. Ah, busog na dayon oy.
Uli na ta.
<laughs> Grabe, napakaganda talaga ng aming ano oh. Universal. Pwedeng pang sabaw, pwedeng pang kanin, pwede pang baso. Daming gamit ba?
Ayan, ah, tubil, tubil.
Limbungan ko nimo ba?
Ay, paspasan ako ni kay daghan imong kanon ra ba?
Gansi ka nako kayo. Una man ko.
Ay, lupi gid ta ni ka Ranger good. Meron pa.
Masili.
Sili. Nada sa itom.
Daghan ba yan eh?
Nada.
Muntok lay walasa. Diri na ako ibutang sili.
Hagad imong lubi no.
Dili man. Wa man mulakaw.
What?
Agad, wa man mulakaw. May halang.
Ambot na.
Mungkin karon malangin yun. O man na magkaon na ni mista dayon.
Ayan. Happy, happy, happy fiesta pala. Barangay Tagmungabong dito sa amin. Walang nangimbita. Kaya, food trip na lang kami ni Ranger niyo.
Apil man ay lapong no, pista no.
Ay, dili day. Magbisilisa na.
Ano ila? Sakop pa mas Basilisa. Bandiri mas tag mga pong crossing.
Covered court na ba ang luyuan ng ila ha?
Proton gina nimo, hindi gina pwede kay ikaw may naiwit.
Ti.
Nay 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 ragkuan po diha kay. Nay nay ragkaon balag dugay ka mahuman.
Yan mga ka-ranger, tapos na si Ranger Ronnie at ako ay nahirapan ako ubusin yung aking kanin ba.
Bahalag mag-isa ka oras ka doon. <laughs>
<laughs> Tapos ang bilis ni Ka Ranger Ronnie.
Pani masubukan nila master, may ihap pa man ang kuan.
May hapang.
May ihap ang tilapia. Mga nara sa mga 20 pa. Ambot lang diha sa ubos. Hindi ah. Area area ba yung tilapia?
Nalagi da, dito daghan kay na diha kawayan.
Kado man diha.
Di may nakakuha kasilira ba? So, yun lang mga ka-ranger at tapusin ko pa to mga ka-ranger ng ano, pakunti-kunti ba?
Budget man na nimo, bahala ka diha.
<laughs>
<laughs> Ano?
Sabi ko nga na ano, kunti lang yung akin kasi mahina akong kumain.
Basta na pista, dugang pa. <laughs>
Masarap mga ka-ranger.
Lami lang humba, pero mauwaw to balik. Lami to gahapon bitaw lang humba. Ama ka nagkuha dito kasi tikas nagkuha. Sa dito sa kuha.
Dito sa mga kuan.
Lami lang humba no. Humo kayo.
Mukha ni, dili ka way luod no.
Oo.
May pagkahilis ba? So yun lang mga ka-ranger, salamat sa inyong panonood sa walang sawang suporta sa amin ni Ka Ranger Ronnie sa mga gustong mag-send ng star mga ka-ranger. Ayan, tatanggapin namin yan ng ano, kahit kunti lang. <laughs> So hanggang sa muli mga ka-ranger, paalam, bye-bye.
Pistod kaduhaan.